Ganda nung teaser nung ano.
How is it doing a Cinemalaya film for the first time?
Si Marian.
How is it doing?
Kay
Very excited po ako. Actually, yung nagawa ko yung pelikula, sabi ko nga ibang fulfillment talaga yung naranasan ko dito na sabi ko, sana may next pa after Balota.
Sa palagay mo ba kumpleto ng pagka-actress mo ngayong nag-Cinemalaya ka na?
Ay, oo naman. Malaking factor. Actually, ang sarap dahil iba syempre sa pelikula, iba sa soap opera. So, nagpapasalamat ako, of course, sa GMA and Direk Kip na binigyan ako ng chance na magawa ko yung Balota.
Thank you very much. See you at the Cinemalaya 20 at the Ayala Malls Marina
Umaasa ka ba ng award?
Actually, yung award bonus na lang yun.
Bay.
Ang pinakamaganda dito ay nagawa namin ito na may mensahe para sa mga mamamayang Pilipino.
Oo, balita namin nagkasugat ka sa during the shooting,
Yan, paano
Marami.
oo.
<laughs>
Hmm.
<laughs>
napapag-usapan ni Dong na parang naunahan mo pa siya mag-Cinemalaya? Ano
Oo.
Actually, siya yung very excited.
experience?
Nung in-offer sa akin doon ng GMA, together with Direk Kip, sinabi ko sa kanya yung story and everything. Sabi niya, naku, gawin mo yan. Sayang yung pagkakataon na makapag-Cinemalaya ka.
Hmm.
Kaya sabi ko, ah, okay, isa siya sa mga nag-push talaga sa akin na magawa ko to.
Hmm.
Pero ibang-iba to sa mga nagawa mo before.
Hmm.
Ay, oo naman.
Ano yung realization sa'yo after nung
Ang sarap gumawa ng pelikula dahil sa Balota.
pero dun sa kwento na yon, ano yung mga
Mm.
Yun yung pinakamaganda eh.
na
Kapag gumagawa ka ng isang proyekto, yung mensahe ng pelikulang pinapaabot mo dun sa manonood. So, very excited kami kung ano yung magiging impact nito sa mga makakapanood.
Bukod sa deglamorize ka rito, nagkapasa-pasa ka raw.
Hindi lang po pa sa sugat, kung ano-ano.
<laughs>
Lahat na all of the above.
Pero kamusta katrabaho si Direk Kip?
Alam mo, actually, nagkaroon kami ng separation anxiety dun sa 7 araw na magkasama kaming dalawa. Sabi ko nga, grabe yung emotion dahil siguro sa ginawa din naming pelikula. Sabi ko nga, hindi matatawaran yung friendship na nabuo kahit sa loob ng 7 araw lang.
Saan kayo nag-shoot?
Iba-iba eh.
Cavite, Antipolo,
May Bulacan na yan.
Ah, oo.
Bulacan, Quezon City.
Ah.
Yeah.
Wow, ang dami.
Ano reaction ni Dingdong nung makita yung teaser?
Wala, parang dun pa lang sinasabi niya, I'm very proud of you, very excited daw siya panoorin yung Balota. Tapos, kinukwento ko sa kanya, ayoko mag-kwento, gusto ko mapanood ng walang hint or anything na alam ko. So excited siya.
Congratulations, ang ganda ng teaser.
Salamat, salamat, salamat.
Ano yung message na gusto mong iparating, lalo na sa mga teachers na makakapanood nito?
Ay, nako, saludo talaga ako sa mga teachers na ginagawa ito, na pala talagang ginagawa nilang, alam mo yung protektahan ang boto ng taong bayan kahit na ang kapalit nito buhay nila.
Papanood mo to sa mga anak mo or hindi pa pwede?
Parang, ikukwento ko na lang, pero parang panood hindi kasi may mga lengguwahe na hindi aakibat sa mga maliliit na bata.
Nakaka-relate ka rin ba dito sa tema nito? Kasi lahat naman tayo, kahit yung mga artista nung panahon ng election, may political leaning sila, di ba?
Oo naman siguro. So, ang hirap magbanggit o ma-experience, pero sa awa naman ng Diyos sa mga nangyari naman sa akin at mga ginawa ko naman ng mga botohan, ay wala namang ganito akong experience. Pero dahil sa ginawa ko tong pelikula na to, ang daming realization talaga.
Hmm.
Yan, picture mo dali sa tabi ng trophy.
May ganun, may trophy na agad.
<laughs> Trophy na agad.
Malay pang malaya, pang
Manifest.
<laughs> Oo.
Cinemalaya siya. Cinema background
Manifestation po yan.
Kaya
na lang.
Ang ginagawa ni Tito Gorgy.
Oo, baka naman manalo ka.
Oo, oo.
Manifest na natin.
Kaya sana pag napanood nyo, balitaan nyo kami kung anong reaction nyo, sabihin nyo sa amin kung anong impact ng pelikulang ito sa inyo.
Manifest na.
Oo, direct picture na kayo. Ganda sa background trophy.